May magkano ba daw ang magagastos sa training bago makasampa ng cruise ship? Bali, may magkano ba daw magagastos neng yung sa ano, bago makasampa ng cruise ship?
Mm.
Kasi para yung mga aspiring seafarer natin nagtatanong, magkaroon ng konting idea.
Total na nagastos ko, parang nagre-range lang po siya ng sixty to seventy K.
sixty to seventy K.
Yes po.
O yan, narinig yan mga tomodachi. Pagka bago ka pala makasampa ng cruise ship, bali, yung pala yung mas maiinam na yung mag-prepare ka talaga ng sixty to seventy K.
Abot ng sixty thousand to seventy thousand.
But ano na ba yung mga training niyo? Ba siya?
Unahin mo B T, pagkatapos S D S D, pagkatapos crowd and crisis with safety na yon.
Ah.
Ngayon dati kasi crowd and crisis lang yan.
Ah. Ah. sixty to seventy thousand, ibig sabihin included na lahat dun yung mga training. Ano na ba yung mga kasama doon sa sixty to seventy thousand?
Ah, passport, seaman's book, ah, basic training, tsaka yung mga pamasahe mo, pagkain mo, yun.
Hmm. Hmm.
Tapos, tsaka isama po pala natin yung U S visa, yan. ten thousand po yata, yun din yung mga picture-picture, ganyan.
Hmm. Yung mga basic training po, mga tomodachi, basic training, S D S D, P S C R B, Crowd and Crisis Management.
Tas mm.
Di ba? Ayan yan.
Tas yung ipa-C O P yung B T tsaka S D S D.
Ayan. Saka, alam niyo mga tomodachi, after po natin kumuha ng mga training, kailangan po natin ipasiyo po yan mga tomodachi. Dahil sa dami ng training na kukuhanin mo, siyempre kasama na rin dun yung mga pamasahe mo, di ba? Yung mga traveling allowance, expenses mo.
Mga expenses.
Malinis na yon. Siguro naman yung seventy na yon, siguro naman sobra-sobra na rin yun kung ano. Oo, kung malapit ka, kung sa within Manila area ka lamang din.
Mm. Oo.
Di ba?
Pero yung paggaling po ng province, siguro mas malaki yung gagastusin.
Ayun. Ay, ganun.
sixty. sixty thousand siguro pwede na rin yan. Sagad na yan. Hanggang seventy kung medyo pabalik-balik kayo. Mumumuhunan lang kayo ng konti pero ang bawi niyan, isang buwan lang yan, dalawang buwan, bawi na yan.
Yes.
Please like, share, and subscribe R Q T V Tomodachi Channel!